Hi Trippers! Nandito ako sa may Asin. Dito lang yan sa Pugo, La Union, no? So, nandito yung mga ano, yung mga maiinit yung tubig <laughs> para sa mga relasyon na nanlalamig na, no? Ito, oh. Ayan, no, trippers, ah. Alright. O, ayan. Pag malamig na yung relasyon nyo, dito lang kayo pumunta. Nang uminit na ulit. Erwin. Hi.
Gagi ka, may pagbigay.
<laughs> Ayan oh, mini waterfall oh, trippers. Alright, alala, lamig. Kung ano yung init ng tubig dun sa may hose, dito lamig. Sobrang lamig. Ah, preskong presko. Tamang abang lang ng sunset, trippers, dito sa Asin, sa Pugo. Ayan oh.